Isang mapagpapalang araw na naman sa atin lahat, mga mamshi, mga ka-reels, mga idol. At ayan naman po si Inday, magluluto po tayo ng gulay. Magugulay po muna tayo. Ngayon naman po ang ating gagawin, igigisa na po natin yung ating bawang. Isusunod ko na po dyan yung ating sibuyas. Halu-haluin lang po natin, mga mamshi, mga idol, mga ka-reels. Susunod ko naman pong italbog yung ating giniling na baboy. Dito sa giniling na baboy, mukha akong nadamihan. Ayan, mukhang mas marami pa yata giniling na baboy kaysa sa gulay ko mamaya. Halu-haluin lang po natin yung ating giniling hanggang sa maluto. Itinalbog ko na po sa kaginhawahan yung ating gulay, Baguio beans at saka carrots lang po yung ginamit ko rito, mga mamshi. Ayan po, maraming maraming salamat po sa mga followers ko at viewers ko. Kung hindi pa po kayo naka-follow kay Inday, please follow po. Mag-iwan lang po kayo ng comment, pa-share na rin po ng video at like. At susunod ko naman pong gawin yung ating pampalasa, oyster sauce at saka cornstarch lang po yung ating gagamitin. At dahil luto na nga po yung ating gulay, halu-haluin lang po natin, lagyan lang po natin ng konting paminta. At susunod ko naman po dyan itatalbog sa kaginhawahan yung pampalasa niya. Ayan, lalo siyang sumarap. At ang gusto po kasi nila dito yung medyo malapot-lapot ang sabaw, kagaya niyan. Ayan, ganyan. Ayan po, luto na po ang ating dish for today. Maraming maraming salamat po. Follow my page. God bless.